Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapatupad sa NCSP o National Cybersecurity Plan 2023 to 2028 na nilikha ng Department of Information and Communications Technology. Nakapaloob ito sa Executive Order No. 58 na ipinalabas ng Pangulo. Ayon kay President Marcos, ang NCSP ang magsisilbing whole of nation roadmap para sa direksyon at development ng cybersecurity ng bansa. Sa ilalim ng EO 58, inaatasan ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng pamahalaan kasama ang mga government-owned and controlled corporation na bumuo ng cybersecurity plans na naaayon sa NCSP 2023 to 2028. Habang hinihikayat din ang local government units na gumawa ng sarili nilang cybersecurity plan. Ang DICT naman sa tulong ng pribadong sektor ang magbibigay ng technical assistance para sa epektibong pagpapatupad ng kanilang cybersecurity plan. Inaatasan din ang DICT na magsumite ng biannual report sa estado ng implementasyon ng NCSP. Isinabatas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglikha ng bagong District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways sa Zamboanga City. Sa ilalim ng Republic Act 11994, tatawaging Zamboanga City First District Engineering Office ang bagong tanggapan at ilalagay ito sa loob ng Special Economic Zone, Zamboanga Freeport Authority. Habang ang kasalukuyang District Engineering Office ng syudad ay tatawaging Zamboanga City Second District Engineering Office. Paghahatian ng dalawang tanggapan ng mga barangay ng lungsod, magmumula naman sa General Appropriations Act ang kanilang pondo. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!